Kano yung ganito eh?
thirty-five lang, tatlo isa.
Tatlo isang daan. Pwede na oh.
Te, mabenta yan.
Pag gano'n daw, tatlo isang daan. Pag isa, thirty-five lang. Tawala, bubuti, magkano?
Ito po, may labubu.
Ganun din?
Dito fifty, dito thirty-five.
Okay, ito. Pag wholesale, magkano?
Tatlo isang daan lang. Wholesale na yan, fifty.
Ito naman, wholesale, fifty daw. Ito, tatlong sandaan.
Ang gulay! Lagay mo nga.
Kaya magkano sa stop toy niyo, kuya? Bossing, magkano dito, boss? two fifty po. Ito, two fifty lang daw. Oh. Mga ganyan, two fifty daw. Pwede na. Sa may malaki pa, boss, magkano sa malaki? five hundred po. Oo, oh, dito, mura. Oh. five hundred daw yan. Ito, oh, two fifty, mga maliit, pero may box na.
Ito, three fifty oh.
Papipili ko siya para pag ano. Sa mga bulaklak ba, magkano?
one twenty, sandaan wholesale. Baga na soft roll. May dose wholesale. Ano?
Yung kanina ng pagtungan natin kanina, ano daw yun? two fifty. Siguro ito, tansya ko to, mga ganun din. two fifty rin yung mga ganyan, no? O, tapos na yung Chinese New Year. Ito naman, Valentine's na pinaghahandaan dito. Sa may labas po na Divisoria Mall. Boss, magkano sa ganito, boss? Isang piraso? Sampu. Wholesale, sampung piso. Sa mga law, galabubo. Ito, boss, magkano itong ganito? Ito, magkano sa ganito?
Ah, magkano to?
one fifty po yan. Ah, one eighty.
one eighty.
Sa ganito kalaki, three hundred, ah, three hundred daw yun.
sixty lang po. Dito po forty-five hanggang forty. Doon po thirty-five hanggang thirty.
Eh dito, magkano?
forty-five hanggang forty.
Pag wholesale, forty, forty.
forty po. Ayun po thirty-five hanggang thirty.
Okay. Bahala ka na maglagay ng chocolate sa loob eh, no? Pag bibili ka dyan. Sa loob, may sixty, may chocolate na. Diskarte mo kung parang lalagyan.
Ito, oh, sampung. Ito boss, magkano ma'am? forty wholesale.
Mama, magkano ba ito? Dalawa? Chocolate.
Eh, kung bibili kayo, dito na kayo pumunta sa Divisoria. Pwede kayo mag, ano, canvas, canvas. Pero suggest ko lang, dito kayo pumunta sa Divisoria Mall, sa labas. Mura. Pwede nyo ibigay sa mga teacher, teacher nyo, sa mga mahal nyo sa buhay. Ayan, oh. Ito, ang ganda, oh. Cute, oh. Ayan, dito na kayo pumunta, yung mga magnenegosyo, yung mga gustong bigyan ng mga ano, Valentine. Dito ko na pumunta sa Divisoria. Ah, may labas. Ayan, forty. Malapit na naman ang araw ng mga puso.